Hindi para magpaawat sa sakit ng ulo, be, kaya ito mag-a-upload pa rin siya. Sa hirap ng buhay, kailangan kumayod kahit may nararamdaman. Plus dumagdag pa nga tong itsura ng bahay na kailangan na talagang linisan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Dapat talaga kagabi ko pa nga na-upload tong video na to. Pero sa sobrang dami ko talagang ginawa na i-edit ko nga lang siya. At dapat talaga aagahan ko na nga lang ng upload kanina para nga kahit papano makabawi-bawi. Pero ayun, sumakit na naman ang ulo tsaka mata na hindi na talaga kinakaya ng gamot kaya nga nagpahinga na muna ako. Pero anyways, ayan, nung nakapili na nga ako ng mananalo dun sa first giveaway ko na vacuum. Gabi pa nga lang inasikaso ko na talaga siya. At dahil taga Marikina nga yung napili ko, ipapadala ko na nga lang sa Papa J. Pero syempre kahit pag giveaway ko nga yan, minake sure ko nga na kompleto siya ng parts. Tapos nilinis ko na nga rin para nga hindi naman nakakahiya doon sa pagbibigyan. At syempre, chinarge ko na nga rin para nga pag na-receive nung nanalo, pwedeng pwede niya na kagad gamitin. Nagsulat nga lang din ako dyan ng love letter dahil first time to ate. Super deserve din kasi talaga nung napili ko to. Dahil noon pa man nakikita ko na talaga siya sa comment section. And ayan na nga, congrats ulit mima ko. Itong video naman na to, kinabukasan na nga pagpasok ng mga bata, pinilit ko rin talagang kumilos. Dahil ate, habang kumakain ako ng almusal, nakita ko puro alikabok na talaga yung dingding namin. So ayan ang agenda for today, magtanggal nga ng mga alikabok dyan sa paligid. Pero syempre, para nga hindi maalikabukan tong higaan namin, niligpit ko na nga muna yan. And tinanggal ko na nga rin muna yung mga parcel ko dito sa ilalim ng Christmas tree dahil madumi na rin talaga dyan sa part na yan. Grabe, hanggang ngayon wala pang ka-decorate-decorate yung Christmas tree ko. Kaya naman para talaga kaming may puno dyan sa loob ng bahay. Nagpalit na nga rin pala ako ng kurtina dito sa lababo dahil grabe, ang tagal na rin talaga nung huli pa ako nakapagpalit ng mga kurtina dito sa bahay. Pati kalendaryo namin hindi ko mailipat-lipat. Pero kahapon nga yung video na yan, September 5. Tapos ayan, dahil nakapagpalit naman ako ng kurtina dun sa may kusina, isinunod ko naman dito sa nag-iisa kong bintana. Every time nga na nilalabahan ko tong kurtina na to, natatanggal talaga yung mga ring niya. So ayan, bago ko nga siya mailagay dito sa bintana, binabalik ko talaga muna yung mga ring. Grabe, pati nga yung kurtina namin dito sa bintana, puro na rin talaga alikabok. Pero ate, hindi siya mabaho dahil amoy na amoy pa talaga yung fab ko na ginamit ko nung nilabhan ko yan. Pati nga tong bintana namin, naging sampayan na talaga dahil kapag ka umuulan, naaanggihan nga sila dyan sa labas. So tinabi ko na nga muna dahil magtatanggal din talaga ako ng mga alikabok dito sa bintana. At huwag kang maselan dyan ate dahil walis na nga lang yung ginamit ko sa pagtatanggal ng alikabok. Halos hindi naman na nagagamit yung walis namin dahil puro na nga ako vacuum dito sa bahay. Meron nga rin pala akong bagong curtain rod na na-order kaya naman ayan na lang yung ilalagay ko dito sa bintana. Mas bet ko kasi siya dahil bukod nga sa mahaba, eh mas manipis nga siya kaysa dun sa luma. And ayan, grabe, nung naikabit ko tong kurtina na to, eh tila parang naging garden na nga tong bahay namin dahil meron pang pa Christmas tree dyan sa gilid. Pero syempre ilalaban pa nga rin natin yan dahil alam ko naman na bet na bet nyo rin yung kurtina na yan. Kaya naman ayan, konting ayos lang. Medyo gusot nga lang siya at tinatamad akong plantsahin. Pero katagalan, tutuwid din naman yan siya kaya hayaan nyo na. Alam nyo ba na parang mas mabango pa tong tinanggal kong kurtina sa bintana kaysa dun sa pinalit ko. Pero ate, kitang-kita na kasi talaga yung dumi sa kanya, kaya kailangan na talagang palitan. At ayan, ito na talaga yung dahilan kung bakit nga bigla ako napalinis dito sa bahay. Aaminin ko, sa sobrang dami ko na talagang ginagawa araw-araw, eh hindi ko na talaga natututukan malinisan tong bahay. Kaya naman yung dumi dyan, ate, nagpa-party-party na talaga sila. At dahil pinilit ko lang din talaga makapaglinis ng araw na to, eh winalisan ko na nga lang din yung mga pader para nga mas mabilis. Tapos vinacuum ko lang tong sahig. Tinanggal ko nga lang din pala muna yung Christmas tree dyan para nga mas malinisan kong maigi. Ate, walang eme talaga sa lahat nga ng vacuum na na-receive ko. Dito talaga ako nagandahan. Ate, ang sarap niya kasing gamitin dahil magaan nga lang siya. O siya, ayan, pagtapos ko nga makapag-vacuum sa side na to, binalik ko na nga rin yung Christmas tree. Tapos inayos ko na nga rin yung mga nakuping niya na tangkay. And ayan, dito naman ako sunod nag-vacuum sa may kusina. Kapag kaganyan nga na nagtatanggal ka ng alikabok sa bahay, vacuum talaga yung magandang gamitin para nga hindi na pakalat-kalat pa yung mga alikabok dyan sa sahig. Yung ibang parts nga ng bahay, alam ko talaga na maalikabok na rin. Pero sa dami ko ng gamit ngayon, hindi ko nga yan kayang linisin ng isang araw lang, kaya nga uunti-untiin natin. Alam nyo, sa totoo lang, namimiss ko talaga yung dati na halos araw-araw nakakapaglinis nga ako ng bahay. Sa mga solid supporters ko, alam nyo yan na araw-araw ang content ko talaga paglilinis lang ng bahay. Nakulang na lang talaga kuminang siya, be. Dati kasi konti nga lang yung gamit ko sa bahay, kaya nga madali lang talaga sa aking makapaglinis. Eh ngayon, bago ka makapaglinis ng isang part dito sa bahay, kailangan mo muna magtanggal ng mga gamit. At sa pagtatanggal pa lang ng mga gamit na yan, be, pagod ka na. So feeling ko talaga kailangan ko na ng katuwang sa paglilinis ng bahay. Pero ngayon, hayaan nyo na muna ako magpahinga.